Mga Sabadista ron. Kay naa man dito. Ako mang giingnan nga mga igsuon. Si Kristo magpabilin na yung Katoliko. Kay si Kristo panahon sa kasal sa Kana nagpainom og daghang bino. Kay kung pastor pa to si Kristo, dili to bino iyang himuon sa tubig. Ang tubig himuon niyang Diyos. Kay ang mga pastor allergy og bino. Bawal nilang bino. Mura baka impierno makakitag bino. Pero si Kristo, mga kaigsunan, oy, tinadyaw oy. Ang usa ka tadyaw 30 gallons. Imagine na ka. Ya uno man to katadyaw. 6 times 30 equals 180 gallons. Sus, grabe ito painom Ginoo, no? Ingon man gikomentaryuhan man kus mga pastor, tan-awa ning pare, leaders Katoliko. Ilang gi-promote ang paghubog-hubog. Mo kining parian eh. Di maayo. Kaya ang wine ni Kristo equivalent na nag-juice. Tugod gihimo nga wine ni Kristo, juice ra to. Di kuno to makahubog. Nya ako pong gitubag. Ako giingnan, wa ninyo basaha ang tibuok chapter sa hitabo sa kasal sa Kana. Kay sa John chapter 2 verse 10, klaro kay dito, ang mga bisita nangahubog na. Sa to? Og nahutdan na sila bino. All guests have well drunk. Sa King James Version. Sa man ang bisag drunk? Hoy, kung sa bisag drunk, nahubog na. Nya si Kristo, ningos Mama Mary, nahutdan na sila bino na. Nya pastor pa to si Kristo biyon. Ayaw na oy, kay nakainom na na sila, di maayo ma. Kung pastor pa to si Kristo ba, dili tumuhimog bino oy. Unsay himuon ni Kristo? Tang. Juice. <laughs> Unsa may naas level? Ang tubig gihimo niyang, wa man siya mayog. Ang tubig gihimo niyang Diyos.
Alang ni sa tanang gawali nga okay ra muinom og vino. Ginagamit nila ang 1 Timothy 5:23 nga nag-ingon, "Drink a little wine." Ang pulong nga wine dire is gikan sa original nga pinulungan nga oinos. Kini nga pinulungan sa Greek is ginagamit ni 125 times to quote wine.